Good afternoon everyone! Magandang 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 hapon na naman sa ating lahat and welcome na naman sa ating channel dito po sa Ang Buhay Ko sa Israel. Sa video na ito ay talakayin lang po natin kung ano po yung Gaza in the Bible. Bakit ito minention sa Bible? Ano yung mga stories, mga significant stories that happen in the Bible sa lugar po ng Gaza. So una, Gaza is mentioned almost 28 times in the Bible, mostly sa Old Testament yung karamihan ng pag-mention ng bayan po ng Gaza. It is also called Aza in the Hebrew Bible and Azotus naman sa Greek that are being used yung lugar na ito ng Gaza, especially in the Book of Acts. So marami pong mga kingdoms ang nag-conquer dito sa lugar ng Gaza. Kasama na po dyan yung Romans, Greek, Egyptian, Persian, Roman Empire, and Ottoman. But in the Bible, it become one of the five main cities of the Philistines. Alam naman natin yung mga Philistines, sila po yung mga kaaway ng mga Hebrew or yung mga Israelites way back during the time ni King Saul at ni King David. Alam naman natin yung mga Philistines, they are mga tao na mga taga-dagat. Kaya nasa territory nila, na under their territory yung Gaza. Kasama na dyan yung Ashkelon, Ashdod, Ekron, and Gath. So alam naman natin na si Goliath nung nakalaban ni King David ay galing po siya ng Kiryat Gath. So which is also one of the main city ng Philistines. So tandaan po natin, iba po yung Palestine ngayon sa mga Philistines. Philistines are another tribe way back during the time ni David at ni King Saul. So in the Bible, kilala sila ng mga kalaban ng mga Israelites, ang mga Philistines, under ni King Saul and ni King David. Naging kilala yung Gaza in the Bible because this is the place where one of the greatest judges in Israel died. At yan po ay si Samson. Kilala naman natin si Samson, one of the strongest men na binigyan ng kapangyarihan ng Diyos to fight for Israel. But because of Delilah, na si Delilah po ay nandyan po malapit sa Gaza, nasa Sorek yung kanyang pinakabahay, na na-inlove siya kay Delilah na isang Philistine, and ito po yung naging downfall niya. Niloko siya kasi nasabi niya kung saan nanggagaling yung strength niya at yun ay sa kanyang buhok. So hinuli siya, dinala siya dyan sa Gaza at pinarusahan. At syempre, kung tignan niyo yung story, binalik din sa kanya yung kanyang lakas, and then he destroyed one of the temple there ng kanilang Diyos-Diyosa na si Dagon. Alam natin si Dagon, he is a half man and half fish. So, sinira niya ito kasama yung mga tao doon na nagsiserve kay Dagon, and pati siya ay naisama rin. So, and also mga kapatid, ang Gaza ay prinapisay din sa Bible ng maraming mga propeta na sisirain ng Diyos dahil nga sa pag-worship ng ibang Diyos. Alam naman natin yung mga Philistines. These Philistines are serving other gods. Pinaka-main gods nga nila doon ay si Dagon, kalahating tao at kalahating hayop. God hates idolatry. That's why He commanded in the Bible that the Jewish people, the Israelites, are going to conquer them and they're going to burn the cities. Yan sa Bible yung prophecy sa Gaza, way back during the time ng mga Philistines. Na makita niyo po yan sa Zephaniah chapter 2 verse 4 and 5. Sabi dito, Gaza shall be deserted, And Ashkelon shall become a desolation. Ashdod's people shall be driven out at noon, and Ekron shall be uprooted. Woe to you, inhabitants of the sea coast, you nation of the Cherethites, the word of the Lord is against you, O Canaan, land of the Philistines, and I will destroy you until no inhabitant is left. So this was been commanded by God. Pinamis niya na masisira sila lahat, mamamatay sila lahat because of serving other God. So God used the Israelites to conquer the land, especially the tribe of Judah. So nakonquer po nila yung 5 cities na ito noong panahon ni King David. And also mga kapatid, in the Bible, if you read the Bible, Gaza is mentioned as part of the Promised Land. Sabi mo na Promised Land, isa sa mga lugar na pinangako ng Diyos para sa bayan ng Israel. Mababasa mo yan mga kapatid sa Joshua chapter 1 verse 4 and 5. So basahin lang natin dito. Sabi dito, from Negev desert and the Lebanon mountains to the great Euphrates River, all the land of the Hittites will be yours. No one will be able to stand against you as long as you live. For I will be with you as I was with Moses. I will not fail you or abandon you. In Joshua chapter 1 verse 4 and 5. Kung titignan natin sa history, isa sa mga nakonquer mga kapatid ng tribe ng Judah ay yung Gaza. So kasama na po dyan yung apat na mga main cities ng Philistines. And during the time of King David, nakonquer din niya yung Gaza right after na siya ay ginawa niyang capital yung Jerusalem as the capital of Israel. Pero syempre, yung isa sa pinaka-best story na nangyari mga kapatid along going to Gaza is the salvation of the Ethiopian eunuch. You can read that story in the book of Acts where God commanded Philip to go there on the way kasi merong Ethiopian eunuch na galing sa Jerusalem going to Gaza na nagbabasa ng salita ng Panginoon. So he need to explain to him about kung ano yung binabasa niya. And sa madaling salita, mga kapatid, nakinig yung Ethiopian na ito. He believed on the Lord Jesus Christ. And then on that way, meron silang river na kita doon. And then, binautismuhan niya yung Ethiopian eunuch na ito bago siya pumunta ng Gaza. You can read that Bible passage in Acts chapter 8 verse 26 to 40. So makita natin dito mga kapatid, salvation can happen everywhere. Kahit saang lugar ito, as long as God is there, salvation will always come to those people na naisisave ng ating Panginoon. So that is Gaza. That is Gaza in the Bible mga kapatid. And hope we learn something on this video. So maraming salamat. Bye-bye.